Uh, we actually the, your place, right? like, wala wala kami TV stand um carpet and on that, table pa uh, wala pang dinataro kung uh, so uh. uh. lang. lang nice light Napunin siya yung light. Ay, saan yung light, Ani? Ah, ito pala yung light. <laughs> si Kiara naligo nga ito. Sa mga bata. Hi! Wala pa yung carpet. Kailangan palitag carpet pa. Hi, hey, be. Daghan pagkulang. Manda, maligo ka na na next, ha? Okay. Hello, sir. I'm good. I am good. Kalat pa.